Explain to the Filipino people how you are going to implement your independent foreign policy.
O Mister President, ipaliwanag mo daw ang iyong foreign policy. Dapat wag lang sa Amerika, dapat friend to all, enemy to none. Yun ang ating foreign policy dapat.
We continue to protect the sovereignty of the Republic. We continue to defend the territory of the Republic. And we continue to protect and defend the people of the Republic.
Huwag nilang ah, pasagutin yung nagtatanong na sasabihin nila ako ay isang ah, pro-China person. Matagal na nila yan na narrative ah, na pro-China ako. I'm not pro any country at all. Ang sinasabi ko lagi, we need to develop, we need to maintain, and uh, we need to level up our relations with all countries. Ah, hindi lang ah, sa China. Pero kung nakikita ninyo sa ngayon, ah, nakikita nyo na we have problems, we have issues, we have challenges with our uh, relationship with China, particularly with our issues and the implementation of the arbitral award in the West uh, Philippine Sea.
Nung kami hinaharang dun sa dun sa teritoryo namin.
Bakit ka, bakit ka kikiling sa isang superpower na kalaban nung ah, may problema ka? Kumbaga, may problema tayo sa China. So bakit tayo ah, kampi sa U S? Parang magkaroon ka naman ng dignidad ah, as a country. Huwag yung parang, ano ba yung magtago ka sa saya ng iyong nanay? Ano bang saying yon? Oo, magtago ka sa, sa saya ng iyong nanay. Hindi. You stand on your own and face China with regard to your issues in the West Philippine Sea. You don't lean towards another superpower and say na, "Oh, please help me because he is bullying me." Yun. We have our Filipino pride. And in ano in international relations, kung wala kang away, wag mo simulan yung away. You always need to cultivate good relations with uh, not just your neighbors, but the entire global uh, community.
Sila din naman nagpapasalita sa akin eh. Ayaw ko magsalita noon. Kasi nakikita ko yung mali na ginagawa niya. Pinipilit nila ako magsalita. Ngayon, sagutin niya. Nasaan na ang independent foreign policy ng Pilipinas na nasa konstitusyon natin?
Vice President ay nakakapag even if you are on personal travel.
Ah, alam mo kasi, hindi kasi nila naiintindihan, sorry ah. Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. I'd likely lean doon sa latter kasi sa lahat ng mga desisyon nila lately. <clears throat> Ay, alam mo, sa totoo lang talaga, nahihiya ako as a Filipino ba na nanonood yung ibang bansa sa atin and ganito, ganito yung estado ng, this is the state of the nation. Um, so, ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. So, yun yung ibig sabihin ng personal. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako. Sa official, ginamit namin ang pera ng gobyerno para sa lakad na ito, para sa trabaho namin sa Office of the Vice President. Yun yun. Hindi ibig sabihin na personal ay namamasyal. And so, yes, um, nagpapasalamat kami sa Filipino community ng Australia and nagpapasalamat kami sa Australian Police sa kanilang uh, pagtulong-tulong para mabuo yung uh, Free Duterte Now uh, rally doon uh, sa Melbourne.